Hello po mga kaibigan! Ako po ay kakanta sa inyo. Uh, hopefully, ma-enjoy kayo at um, magbigay ng mabuting aral para sa inyong lahat, guys. Ang title sa kanta na kakantahin ko ay Are You Ready Now to Face the Lord? Itanong ko sa inyo kung kayo ba ay ready na makipagkita kay God. You don't know anytime He will show up here in this world para kunin niya yung mga anak niya at dadalhin niya sa langit na piniprepare niya para sa atin. So yeah, heaven is our home sa mga taong uh, mga anak ng Diyos. So tanong ko sa inyo guys kung kayo ba ay ready na kung babalik na ang ating Panginoon. So uh, kung ang sagot nyo ay hindi pa. So kailan kayo maging prepare? Remember guys, tomorrow is not a promise. So today is the day of salvation according to uh, Second Corinthians six two, and today is the day of salvation. So prepare nyo na today guys, because tomorrow is, is not a promise. So yan lang guys. So I hope na ma-enjoy kayo sa kakantahin ko. Kaya huwag niyong sayangin guys ang panahon. Ibigay nyo kay Lord. Uh, trust in the Lord lang. Salig lang kayo sa ginawa ni Lord doon sa cross. Uh, nagpakamatay siya para sa ating lahat, sa ating mga kasalanan guys. Uh, siya yung proxy para sa atin. Kaya all what we do is just believe in the Lord Jesus Christ of what He had done for us on that rugged cross. So yan guys, uh, babasahin nyo yung First Corinthians fifteen, one to four. And also in, uh, sabi niya sa Ephesians two eight, for by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Be prepared all the time. Be saved. Yan lang guys. Be saved today. Trust in the Lord with all your heart. Hindi ka niya pabayaan and He will save you. So yan guys, uh, kakantahin ko na para sa inyo. I hope na uh, magugustuhan niyo. If you're not ready, be ready guys para kita-kita tayo doon sa langit guys. Ayan guys, so hope you enjoy. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord.
He will reward those who obey Him, receive those who accept Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you telling all the salvation that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you telling all the salvation that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you telling all the salvation that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face the Lord? I hope na nag-enjoy kayo sa kanta na ibinabahagi ko sa inyo. Hopefully, uh, nagbigay uh, daan ito para makilala nyo si Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan na nakikinig at nanonood sa mga videos ko. So, sa mga baguhan pa dyan, sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please hit the subscribe below and hit the notification bell, and of course hit all para updated kayo at mapapanood nyo yung lahat-lahat ng mga upload videos ko. So salamat po and I will see you next time. Uh, Don't forget to share the gospel of Jesus Christ para ma-spread natin yung uh, magandang balita para sa ating lahat. Salamat, salamat sa inyong panunood. See you next time and you have a blessed day. Bye-bye!